Samantala mga kabrigada, trabaho naman ng mga O F W sa South Korea. Hindi apektado ng tensyon matapos ang binawing martial law declaration. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ng Department of Migrant Workers na stable at normal ang kalagayan ng mga overseas Filipino workers sa South Korea. Ito ay matapos ng kamakailang kaganapan sa politika. Ayon kay D M W Undersecretary Felicitas Bay, walang travel restrictions at patuloy ang trabaho ng mga Pilipinong manggagawa. Anya, ang sitwasyon sa South Korea ay peaceful at walang issue sa mga Filipino educators at employment permit systems workers doon. Matagumpay ding dumating ang mga bagong batch ng manggagawa noong December two at may mga karagdagang deployment naman sa December ten at sixteen. Sa ngayon, patuloy na minomonitor ng Philippine Embassy ang sitwasyon at tinitiyak ang kaligtasan ng mga O F W. Tinataya namang nasa thirty-six thousand one hundred eighty-six na mga Pilipino ang nagtatrabaho sa South Korea, kasama na ang twenty-five thousand eight hundred ninety-five sa ilalim ng E P S. In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Anson ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.